Yes, hello, magandang hapon sa ating lahat. Ayan, may pupuntahan tayo. Titingnan ko yung magsusurvey. Titingnan natin yung farming honeybee o stingless bee. So, ayan, maraming maraming salamat. Sana ay samahan niyo ako sa aking pag-tour o pagbisita sa farm, bee farm, stingless bee farm. Yan. Samahan niyo ako. Yes, hello. Ayan, nandito na tayo sa farm. So, DBT's Farm, ito pala. Yan, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Medyo malapit-lapit naman yung location, yung DBT's Farm. Yan. Kung mapapansin nyo, ito yung nasa likod ko. Hindi natin mabilang kung ilan. Ayan, itutur ko kayo. At maya-maya interviewin natin yung may-ari. <laughs> Kung paano nila inaalagaan ng mga stingless bee. Stingless bee pala mga to. Yan. Stingless bee. Ayan, dami, dami nila oh. Ayan, samahan nyo ako sa pagtitingin-tingin, pagpasyal dito sa DBT's Farm. Yan.
So, hello, magandang hapon ulit. Nandito yung isa sa may-ari ng Stingless Bee Farm. So, yan, kakapanayamin natin. Yan, ito si ate. Oh. Hello.
Hello, good afternoon.
Hello, shout out, shout out. Ayan.
Magandang araw.
Hello, kakapanayamin natin si ate ngayon. So, ito yung kanilang farm. Stingless Bee Farm. Tanong natin, te. Magandang hapon po. Ayan. <laughs> Te, ano nga pala ang pangalan niyo, te? Una-una.
Ako si Fritz. Ako yung nangangalaga ng bee farm namin dito.
Yes.
Ang inaalagaan namin ditong klase ng bees ay yung stingless bees na tinatawag natin or yung sa mga eksperto, ang species na ito ay tinawag na Tetragonula biroi. So, isa ito sa nagbibigay ng napakasarap at napaka-healthy honey. Kumbaga sa mga honey na nagpo-produce ng mga honey producing bees, isa siya sa class A na klase ng honey ang napuproduce nila sa ating farm. So, yan lang po, isa lang ang species na inaalagaan namin dito.
Okay. So, te, paano nyo ba inaalagaan to? May kwan ba to? Monthly ba? Paano ba to yung harvesting ba? Yung harvesting.
Easy lang ito kasi hindi naman siya ganun kahirap talaga. Ang kailangan mo lang, once na na-domesticate or na-box na natin yung mga wild bees natin, kailangan lang po linisan natin siya from predators. Like ano yung mga predators natin? Yung mga gagamba natin, yung ating mga langgam, kailangan wala yun kasi napoproduce na sila ng honey. Yung mga insekto kasi baka ma-invade yung kanilang hive, mapapasukan, aalis po yung ating bees. So yun lang po random, tapos kailangan walang mga nakasawsaw na mga twigs or mga dahon-dahon na nakalaylay doon sa kanilang hive para hindi yung tulayan ng mga langgam at mamahay doon sa kanilang hive sa mga colonies natin. So yun lang na hindi siya ganun kahirap alagaan kasi ganun lang po kasimple at hindi natin sila kailangan pakainin araw-araw kasi sila mismo ang maghahanap ng pagkain nila.
Oo.
So easy talaga ang pag-alaga ng mga bees.
Ayan po, ayan, narinig niyo po yung kung paano mag-alaga ng stingless bee. Napaka-simple po. Hindi na po kailangan talaga na kwan pala. Alagaan, araw-araw, pakainin, ganon. So, paano yan?
Hindi siya alagain.
Iniiwan nyo na lang basta dyan kung saan na lang nag-produce ng mga honeybee o stingless bee.
Yes. Yes. So ang gagawin niyan, katulad kanina, naitanong nyo yung harvesting.
Oh. Yes.
Usually talaga, ang pinaka best honey producing season nila is yung summer. So, nag-start po tayo dyan ng January mag super. Super, tinatawag super yung papahanihin po natin ng puro yung ating bees. So, paano po siya ginagawa? Doon tayo sa banda sa ano. Ito, meron kaming isa dito na sample.
Ayan. Tama tayo.
Ayan po kasi yung kung mapapansin ninyo kanina, may mga boxes, parang double, triple, ano po.
Oo.
So, ito siya. Ito, example po ito. Yan, example yan ng pinapahani na natin siya. Kung makikita ninyo, ang boxes natin, isa, dalawa, tatlong layer. Kasi ito pong first two layers na to is naka-intended po yan sa kanilang brood o yung tinatawag natin na itlog nila. Okay, so ang pangatlo dyan, nilalagyan natin yan doon ng harang. Tapos may butas lang siya na konti. Pa-indication po yan na inuutusan natin yung honey, yung bees natin na bigyan nila tayo ng honey.
Okay, so tatlong layer. Yan. Pero kung mga dalawang layers lang po, ano lang yan, paitlog lang po yan. So, hindi naman talaga totally na summer lang tayo nakaka-harvest. Pwede ring other months, but ang pinaka the best talaga po na nagpo-produce sila ng napakaraming honey talaga is during summer. So, sinisis natin yung opportunity na yon. Tsaka ito, sa isang ganito lang, pag napuno nila itong box na ito na parang 3 to 4 inches, ang laki, makakaproduce na po tayo dyan ng 1 liter to 1.5 liters ng honey.
Okay, ma'am, ang dami pala.
Just imagine na ibebenta natin yan siya ng 1,500 per liter. Oops! Sabi nila mahal. Pero mas mahal po pag nagkasakit kasi napaka-potent, mataas ang health benefits na nakukuha natin sa honey ng stingless bees.
So yan, mga narinig niyo yung paliwanag ni ate. So napakaganda talaga ang honeybee, paano mag-alaga, yung harvesting at saka yung health benifits na naibibigay. So ano po itong mga bulaklak nyo?
Ayan, mga wilds lang yan sila. Talagang nabubuhay lang yan sila dyan, di tinanim. Pero para din po matulungan natin magkaroon ng forage or food source yung ating mga bees, kailangan po natin magtanim ng mga flowering plants. Any flowering plants. Sa napapansin ko, based on my own observation, talagang pinupuntahan po nila yan. Kasi kinukuhanan po nila yan ng pangangailangan ng mga bees natin. So tutulungan lang din natin sila. Magtatanim tayo, favorite nila yung saging. So kung napapansin ninyo, may mga puno din kami ng saging, niyog, yan, mga sili, gulay-gulay, patola, upo, ganyan. Mga favorite nila yan, sili. So nagtatanim din po tayo ng sili dito para po sa kanilang food source o yung forage po na tinatawag natin.
Ayan, so te, ilan pong box tong inyong yung mga stingless bee na to? Ilang box po kaya ito lahat?
So dito lang, nasa kulang, ano to, less than 200 boxes ito. Meron pa kami dun sa kabila.
Ayan, so yan, narinig niyo po. So anong maipapayo nyo, halimbawa yung mga gusto magsimula ng farm na ganito, yung mga stingless bee?
Ako, ini-encourage ko talaga, no, lalo na sa yung mga gustong mag-farming, isasabay nyo lang po siya kasi wala naman po siyang kontra. Sa kumbaga, natutulungan pa natin yung mga pananim natin kasi self-pollinator yung ating stingless bees. So sila yung magpo-pollinate ng ating mga tanim. In short, Lalaki yung ating yield, dadami yung ating ani. Kasi sila yung magpo-pollinate mismo doon sa ating mga pananim. Now, apart from that, parang tulong na rin din natin sa kalikasan natin kasi sa ngayon, itong mga klase ng bees na ito ay inaano lang nila, yung marami na pong nasisira. So tulungan din po natin sila na sa pamamagitan ng pagdodomesticate sa kanila, napaparami natin yung kanilang lahi na hindi po siya nadidestroy at napipreserve po natin para yung mga next generations pa po natin eh, makita at hindi lang sa picture na lang nila nakikita yung mga ganitong klase ng namumuhay sa ating mundo na nakakatulong sa atin.
So, ayan, napakaganda yung paliwanag ni ate. Talagang multi-function o multi-purpose pala itong pag-aalaga ng stingless bee.
Yes. Opo.
Napakasimple lang. Ilagay nyo lang sa isang box. Ayan, tapos magtanim ng mga gulay-gulay, yung mga karaniwan na mga namumulaklak.
Mm.
So, ayan, maraming maraming salamat te ha. At pinaunlakan nyo ako sa pagbisita dito sa inyong Stingless Bee Farm.
Ah.
Okay, so ayan, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak o pagpapa-interview.
Maraming salamat din sa pag-visit sa aming farm.
Ayan.
Kung meron po kayong mga katanungan, willing po kami mag-assist sa inyo para maparami po natin yung production natin ng ating honey market sa Pilipinas.
Okay. Ano ba?
Sa mga gustong mag-start ng bee farming, willing po kami na tulungan kayo kung papaano.
Oh.
Pwede nyo pong i-contact yung vlogger na ito, si Sir, para po matulungan namin kayo, ma-assist namin kayo. Kasi we encourage po na tulungan din natin yung ating Mother Nature na i-preserve kung ano ang meron sa ating kalikasan para po pare-pareho tayong makinabang. Maraming salamat po.
Okay. Okay po, maraming maraming salamat.